Kaliwa't kanan na ang mga nag-e-bike ngayon. Ang ilan sa kanila nakikipagsabayan pa sa mga malalaking sasakyan. Kaya naman gusto na ng LTO na gawing mandatory ang pagpaparehistro ng mga e-bike. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Marami nang gumagamit ngayon ng sikat na electric bicycle o e-bike. Bukod sa tipid sa gasolina, hindi na ito kailangang irehistro o kailangan ng lisensya para magamit. Kaya kahit sa mga highway, umaarangkada na rin ang ilang e-bike. Gaya na nakuhanan na ito sa Cabanatuan, Nueva Ecija, kung saan sa gitna mismo ng highway, dumaan ang e-bike na yan. Binubusinahan pa ito ng truck na nasa likuran para gumilid. Ang mga tulad niyan ang isa sa mga dahilan kung bakit iminungkahi ng Land Transportation Office o LTO na gawing mandatory ang pagpaparehistro ng e-bike.
So we are coming up with a proposal that regardless of the speed of the vehicle, eh kailangan once you go to the public road, and that is supported, meron naman tayong batas na ganun, kailangan rehistrado sa LTO.
Pabor sa mungkahing yan ang ilang nagmamaneho ng mga sasakyan.
Tingin mo ba dapat ipa-register na sila sa LTO?
Oo, dapat.
Bakit?
Para madisiplina din sila kasi bigla na lang liliko-liko eh. Pasaway eh. Minsan bigla na lang nasisit. Dami nga lagi nasasagasaan yan eh, nababangga.
Sa datos ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, mahigit 500 ang naitalang aksidente dahil sa e-bike noong 2023. Dalawa dyan ang may namatay. Nasa 281 naman ang nagdulot ng damage to property, habang 273 naman ang nasugatan matapos maaksidente sa e-bike. Pero kung ang mga e-bike driver ang tatanungin, hindi sila pabor sa pagpaparehistro ng kanilang sasakyan. Dagdag gastos lang daw ito sa kanila.
Mahal ng parehistro. Mabigat na sa akin yun eh. Yun lang naman pinagkakakitaan ko, mag-deliver ng food.
Huwag na po nila ituloy yung pag-registered po ng e-bike sa LTO kasi po, as a student lang po kasi ako. So, mas napapadali pa po kasi, ito po kasi yung ginagamit ko pag pumapasok po ako ng school. Eh, dito-dito lang naman po ako around sa lugar lang po namin, hindi naman po ako lumalayo.
Wala pang mungkahi ang LTO kung magkano ang aabutin ng pagpaparehistro ng e-bike o sa magiging parusa sa mga pasaway na mag-e-bike sa mga pangunahing kalsada. Sa ngayon, may iba't ibang kautosan ang mga lokal na pamahalaan sa paggamit ng e-bike. Kaya kukonsulta raw ang LTO sa mga LGU. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.